Uy, ala! Hmm, totoo nga. Ang chismis. Hi! So, meron tayong dumating na parcel. Ayan, so kararating lang. And katatapos ko lang maligo. So, i-open natin. Ito yung in-order ko sa Gmeelan. Ito yung ano, ito yung uh, trending na underarm whitening product nila. So, ayan, may mga freebies pa ang kasama. Sa ito, may one, two, three, four. May four silang freebies na ano to, perfume. Ah, deodorant spray. So, ayan, meron tayong apat. So, papamigay natin ito sa ating giveaway. <laughs> So, next month na yung aking birth month, kaya magpapa-giveaway tayo. <laughs> Isasama natin ito siya. So, ayan. Apat ito. Yung isa ibibigay, ibibigay ko sa aking, sa kasama namin at saka dun sa hipag ko para matry din nila. Kasi gusto rin nilang i-try yan. Okay, so, ito na siya. So, yung binili ko ay, ano siya, um, set. Set na siya. Naka, naka, ano sila, naka-promo kasi sila nun. So, ito yung set na, ito, ito yung, ayan, yung Sakura na uh, Dio Booster sa, uh, Pearl nila. Sakura Gluta Brightening Underarm Cream. Ito siya. Ayan. Buksan natin. Buksan na natin. Ayan. So, madali lang siyang buksan kasi meron siyang ganito. Yung ipipeel off mo lang siyang ganun. Ayan. Very good naman ang packaging nila.
Okay, so, tandararan. Tandararan. Try natin to kung totoong ano, nakakaputi. Ito na siya. Ayan. So, ito yung una. Ayan. Para siyang serum. Parang ganun. And then, ito naman yung kanyang spray. So, meron siyang ipipeel off mo lang din siya dito. Ito. Kaya hindi na kayo mahihirapang mag-open. Nasaan na yun? Ayan. Yun, natakpan. Ayan siya. Okay. And, tarararan. Hmm. So, ito naman yung kanyang spray. So, ayan. Ito yung combo, underarm combo ng Gmeelan. Yan. And then, meron din silang, dun sa set na promo nila, may kasama nitong Orange Enzyme Exfoliating and Brightening. So, ayan. And then, ganun din ang packaging nila. Yung ano, yung, ang tawag dito? Yung plastic niya, madali lang din i-open. So, ito yung orange na uh, exfoliating, exfoliating brightening gel enzyme. Ayan. So, ito siya. Naka-tube. Ayan. Okay. And then, meron silang free na soap. Calendula Gold Brightening Essential Oil Soap. twenty-four K Cleansing and Oil Control. Wow. Ito siya. Yan. Yung pa-free nila. So, i-open natin. Nasaan na yung opening nito? Yan. Oh, may kasamang mesh. Soap mesh ng Gmeelan. And then, ito yung soap. Bango. Try muna natin tong orange na uh, enzyme exfoliating. Yan. Tamang-tama, katatapos ko lang din maligo. So, clean na yung face natin. And then, try. Basahin nga natin kung paano to gamitin. Explore the world's save skin from dullness.
Paano to siya? How to use. Before use, keep face and hands dry. Apply an appropriate amount of exfoliating product to the desired area and massage in circular motion with, with your fingertips until the old dead skin are rubbed off. Then, rinse off with clean water. Okay. So, clean na yung hands ko. Wait, close pa yata siya. <laughs> So, naka-close pa siya. Ayan. Okay. So, dito natin muna ilalagay. Clear naman ang kulay niya. Clear yung kulay niya na may orange-orange na beads. So, ayan siya. And then, lagay natin sa ating face. Ayan. And then, circular. Try natin kung ano. Uy, ala! Hmm, totoo nga. Ang chismis. May pimple ako dyan, no? Dito sa nose ko kasi madaming ano sa nose ko. Okay, kailangan ko pa. <laughs> Kunti pa. So, dito na ako maglalagay sa aking palm. Ayan. Fingertips pala. Ayan. Parang ang sarap nitong gamitin pang ex- Pumunta sa pumunta sa bibig ko. Nakain ko. Ano ba yan? Pait. Ayan. Dito sa nose kasi dito ang madaming whiteheads, ganun. Oh. Siyempre, nakalimutan ko na yung baba ko. Wala ka. Ang daming dead skin. Oh. Mm. Ang sarap niyang gamitin. <laughs> Pwede kaya itong ilagay sa ref? Siguro masarap siya pag nasa, naka-ref to. Ayan. Mm. Hala Oh. Hala. Dali, mag-wash lang ako. Ayan, oh. Diba? Dito tayo. Ayan. Mm. Ah, fresh ng feeling. Sobrang fresh ng feeling. <laughs> Nakakatuwa to. My God. Ayan, oh. Parang ang, ang kinis na ng face ko. Na, para, feeling ko talaga natanggal yung mga dead skin. Nakita nyo naman kanina, di ba ang dami? Totoo yun, guys. Totoo. Hmm. Oh, di ba? Oh, ayan. Kung gusto nyo rin ng ganito, yung link nasa yellow basket. Ito, try natin ito. Tamang-tama katatapos ko lang maligo and wala pa akong nailagay na deodorant. So, try natin to. So, first ay ilalagay muna natin itong uh, Sakura Gluta Brightening Underarm Cream. So, ito ay fifty times brightening, may meron siyang fifty times brightening booster Sakura Pearl Capsules. Maglalagay muna tayo ng cream. Sakura Brightening Cream. So, ay, ipakita ko sa inyo. So, ito yung kilikili ko ngayon. Ayan. So, simula pa ito <laughs> ng aking, na, medyo nag-lighten na nga siya. Pero ito, ito kasi itong part na ito kasi ang problema ko. Ayan. And then, kung makikita nyo, ayan, ganyan, ayan. Meron siyang mga chicken skin. Diba? O, so, ayan siya. Ayan. So, lalagyan natin itong ating uh, Sakura na Gluta Whitening Underarm Cream. So, dito ko muna ilalagay. Hindi ko siya i-direct doon kasi mahirap. So, dito muna natin. Papump lang natin siya. One, two. Two pumps lang sa akin. Try ko muna. Ayan. Then, circular motion. Ayan. I-ano nyo lang siya hanggang um, ma-absorb niya for thirty seconds. Ayan siya. Oh, di ba? Wala siyang ano, wala siya yung white cast, parang ganun. Hindi siya nagwa-white. Ayan, then lalagyan mo rin dito kasi pag nakaganyan ka. O, di ba? Kikita. So, ayan. Hanggang sa mag-dry siya. Ayan. Ah. Okay, so wait lang natin ng thirty seconds hanggang sa mag-dry. Okay, then, after that, after nyan, ito namang, uh, ayan, thirty, thirty seconds daw. So, after nyan, ito namang Sakura na Gentle Deo Deodorant Spray. So, spray lang natin siya.
Ang bango. Ang dami ko na-spray. Then, patuyuin lang din siya. Okay, so, dito naman sa kabila. Ito naman, ganito naman yung, yung sa kabilang kilikili ko. Ayan. So, again, nahulog na yung two pumps ulit. Then, dito hindi masyadong maitim. Dito lang sa kabila. Hindi ko alam kung bakit. Hindi siya pantay. Ayan. And then, spray natin. Last lang. Ay, ayan. Tapos. Okay, so dry na siya. So, yun ang ating <laughs> underarm routine for today. Ayan. So, this is Sakura Gluta Brightening Underarm Cream. Ayan, and by and this is the Sakura Gluta Deodorant Spray. Ayan. So, combo sila. This is for underarm and this is a product from Gmeelan. So, kung gusto nyo rin ng ganito, gusto nyo i-try, yung link nasa yellow basket or ilalagay ko na lang sa comment section.